Pwede natin yun. Hello everyone! This is ChaMeed eighty-two Vlog. So ayan, this video is magmumukbang na naman ulit tayo. Alam nyo guys, naliligo yung, uh, yung ibon ko. Ang ingay niya. So ayun, balik tayo dito. Meron akong daing na bangos at tortang talong. Meron akong okra na nilaga. Siyempre, hindi nawawala yung sausawan natin. Bagoong na may kalamansi or lemon. Meron din akong sausawan, toyo, uh, suka na may sili, syempre. At saka meron din akong radish na salad. So, ayan. Guys, samahan nyo ako. Imukbang natin to. Syempre, isang buong ano itong ginawa ko, pinirito ko, I mean, pero hindi ko mauubos yun. So, kalahati lang. So, ayan. That's it. Hindi ko naman ito mauubos, guys. Eh. Samahan nyo ako, guys. Ayan. Thank you, Lord, for this food. Ayan. At saka meron din akong orange juice. So, ayan. Kakatapos ko lang. Kadarating ko lang galing sa trabaho. Bismillah. Hmm. Don't mind the, ano, sa aking ilong. So, ayan. Ito. Sausaw ko dito. Sa soka at Oli! Stop! Ang ingay niya. Hmm. Ang sarap. Meron tayong sumpa ngayon sa ating mga face lock. Ang sarap. Mm. Ito, sausaw natin dito. Babad ko muna yung okra. Mm. Ang sarap. Ang sarap ng nilagang okra. Pero nasobrahan ko ata siya sa laga. Kasi sobrang ano niya. Mm. Oli, stop! Ang ingay ng ano ko. Mm. Sibuyas at kamatis. Dito sa radish. Dito, sabay natin dito sa daing na bangos. Ayan guys.
Gutom. Ulit! Ang ingay niya. Tapos ito, tortang talong. Sausaw sa tuyo. Mm, sarap. Nasobraan ko paglaga yung okra ko, guys. Hindi ko napansin. Mm. Pero ang sarap pa rin. Okay lang. Pero hindi ko ito mauubos lahat yung ano. Apat na talong yung ginawa ko. Pero dalawa lang yung kakainin ko. Kaya ang dami naman nito. Laki ng subo ko ah. <laughs> Gutom. Gutom na ano. Ang sarap nito kasi crunchy siya. Late na ako nag- magla-lunch. Uh, dinner at lunch na ito kasama. Kasi anong oras na? Pwede natin yan. Masarap yung ulo kainin pag crunchy. Ulo ng bangus. Crunchy kasi pagka-prito ko. Kaya ang sarap kainin. Busog na ako, guys. Ang ginagawa ko, binababad ko siya dito sa toyo. So, sa sili, sa sausawan ko para mag-absorb yung sausawan ko dito. Masarap. Tapos, parisan ko ng ano, ito yung radish. Ang sarap. Yung radish. Ayan. Ang ingay ng ibon. Klaro yung sumpa ko sa mukha. <laughs> Guys, busog na ako. Siyempre, yung tira, kakainin bukas. Di ba? Yung tira nito, kasi marami naman. Kahit yung salad ko, marami din to. Kaya yung tira nito, ay ulam ko din bukas. Ganun pag O F W. Tipid-tipid. <laughs> Tipid-tipid. Meron din akong dates din dito. Pang himagas ko. Yung dates, mamaya. Mm. Ayan. Dates yan. Tamar sa Arabic. Hala, February pala dito.
Sakto din. Kasi kahapon, hindi ako nag-rice. Ang um, panghalian ko kahapon is noodles. Kasi nga, plan ko ngayon na magmukbang. Kaya, noodles lang yung kinain ko kahapon. Ayan. Ang sarap. Mm. Bagoong. So, ayan. Natapos na ako sa aking mukbang. Naubos ko aking rice. Yung nilagang okra at saka tortang talong, hindi ko naubos kasi so, medyo marami siya. Kaya hindi ko naubos. Pero itong mga natira is ito pa rin yung lunch ko tomorrow. Tapos ko ng trabaho. So, ito pa rin yung lunch ko. Ito namang dates, tatlo yung kinain ko nito. Every tapos ko ng pananghalian, ito yung ginagawa ko pang himagas, tatlong piraso. So, ayan guys, sa mga bago dito, please like, comment, subscribe, share, bell all na rin para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. Ayan, thank you so much guys. Medyo malat pa yung boses ko kasi kagagaling ko lang sa sakit. three days ako nagkasakit. Kaya ayan, thank you so much mga langga. I love you guys. Jot, ikaw na yung magne-next na mukbang ha. Wait namin yung video mo. Ayan, see you sa aking next upload mga langga. Bye, God bless and keep safe everyone. I love you all.